Pilipinas, planong bumili ng F thirty-five Lightning two? Hindi lang ito ordinaryong bentahan ng fighter jets. Hindi lang ito isang simpleng hakbang ng Pilipinas para palakasin ang depensa nito. Sa likod ng multibilyong dolyar na kasunduang ito, may isang mas malaking tanong. Ang deal ba na ito ay isang hakbang lamang patungo sa pagbili ng mas advanced na fighter jet tulad ng F thirty-five? Sa episode na ito, tatalakayin natin kung paano ang pagbili ng Pilipinas ng F sixteen Block seventy seventy-two Vipers ay posibleng bahagi ng isang mas malalim na plano. Hindi lang natin sisilipin ang mga detalye ng deal, kundi aalamin din natin ang mga analysis mula mismo sa MaxDefense Blog, ang pinaka-credible na military defense source sa Pilipinas. Bakit tila pinipilit ang ating gobyerno na bumili ng American fighter jets? Ano ang tunay na plano ng Philippine Air Force? At bakit tila may second option na hindi masyadong pinag-uusapan? At higit sa lahat, ang deal ba na ito ay isang stepping stone para sa pagkuha ng mas advanced na fifth generation fighter jet sa hinaharap? Siguraduhin tapusin ang video dahil may isang crucial na detalye tungkol sa ibang jet fighter na hindi nyo inaasahan. Ayon sa MaxDefense Blog, ang anunsyo ng U S Defense Security Cooperation Agency tungkol sa pagbebenta ng dalawampung F sixteen Block seventy-two Vipers ay hindi lang basta military acquisition. Maraming analysts ang naniniwala na ito ay isang paraan ng Philippine Air Force upang unti-unting ihanda ang kanilang sarili para sa mas advanced na air defense capabilities.
At posible itong maging unang hakbang patungo sa pagkuha ng isang fifth generation fighter tulad ng F thirty-five Lightning two. Pero bago tayo mag-isip tungkol sa F thirty-five, kailangang unawain muna natin ang logic sa likod ng deal na ito. Bakit dalawampung F sixteen lang ang inorder ng Pilipinas kung ang ideal number na kailangan ng ating Air Force ay apatnapu? Maraming military analysts ang nagsasabing posibleng hatiin ang bilang ng ating fighter jet sa dalawa. Isang American-made at isang non-American-made aircraft. Ang ganitong diskarte ay nagbibigay sa atin ng flexibility at iniiwasan ang sobrang dependency sa iisang bansa. Bukod sa F sixteen, may iba pang fighter jets na kinokonsidera ng ating gobyerno. Isa na rito ang Jas thirty-nine E slash F Gripen ng Sweden na kilala sa kakayahang lumipad kahit sa maiksing runway. Isang napakalaking advantage para sa isang bansang may limitadong air bases tulad ng Pilipinas. Mas mura rin ang maintenance ng Gripen kaysa sa F sixteen, kaya mas long-term friendly ito sa budget. Ngunit may downside rin ito dahil mas maliit ang fuel capacity nito at mas maiksi ang range ng operasyon. Isa pang contender ay ang K F twenty-one Boramae ng South Korea. Isang mas modernong fighter jet na posibleng maging stepping stone ng Pilipinas patungo sa F thirty-five. Bagamat hindi pa combat proven, ito ay mas advanced kaysa sa F sixteen at kayang i-integrate ng maayos sa ating kasalukuyang F A fifty fleet. Sa European market naman, nandyan ang Eurofighter Typhoon Tranche four at ang Dassault Rafale ng France. Parehong napakamodernong jets na kayang makipagsabayan sa kahit anong fighter aircraft sa mundo. Pero dahil sa kanilang mataas na presyo at maintenance cost, mahirap silang iprioridad, lalo na kung limitado ang ating budget. Sa kabila ng mga opsyong ito, bakit tila pinupush ng Estados Unidos ang F sixteen deal? Ayon sa MaxDefense Blog, may tatlong posibleng dahilan. Una, gusto ng Amerika na mapanatili ang interoperability ng Philippine Air Force sa kanilang military forces. Kapag pareho ang gamit na aircraft, mas madali para sa kanila na suportahan at i-upgrade ang ating air defense.
Ikalawa, bahagi ito ng kanilang alliance commitment sa Pilipinas, kung saan tila nagiging obligasyon na nating bumili ng kanilang military equipment bilang kapalit ng kanilang depensa. Pero ang pinaka-kontrobersyal na dahilan ay ang posibilidad na ang pagbili ng F sixteen ay isang training ground lamang para sa ating mga piloto bago tayo lumipat sa isang mas advanced na jet tulad ng F thirty-five. Ito ang isa sa mga pinakamatinding hinala ng ilang defense analysts. Ang F sixteen deal ay maaaring isang preparasyon para sa mas malaking hakbang patungo sa pagiging isang full-fledged modern Air Force ng Pilipinas. Ngunit, sa kabila ng magandang tunog ng deal na ito, may isang malaking problema. Ang pagbili natin ng mga F sixteen ay hindi isang simple o murang transaction. Ayon kay Philippine Ambassador Jose Manuel Romualdez, posibleng umutang tayo mula sa Estados Unidos para mabili ang mga jets na ito. Ibig sabihin, hindi lang ito usapin ng military upgrade, kundi isang financial commitment na maaaring magtagal ng maraming taon. Kung hindi natin maayos na mapangangasiwaan ang utang na ito, maaari tayong malagay sa isang sitwasyon kung saan mas lalong tataas ang ating dependency sa U S military assistance. Bukod pa rito, habang pinag-uusapan ang pagbili ng bagong fighter jets, nananatiling kulang ang pondo para sa ibang critical na bahagi ng ating national defense, tulad ng naval defense at missile systems. At dito, pumapasok ang mas malalim na tanong. Tayo ba ay talagang nagmo-modernize ng ating Air Force para sa ating sariling kapakanan? O tayo ay unti-unting tinutulak patungo sa isang mas malaking geopolitical conflict? Kung sakaling lumala ang tensyon sa Asia-Pacific at ang Pilipinas ay punong-puno ng American military assets, hindi ba tayo rin ang unang tatamaan?
We would like to assure uh, the People's Republic of China that the planned procurement of F sixteen fighter jets to the Philippine arsenal does not in any way harm the interest of any third party. It is not intended for any nation. It is merely part of the A F P modernization program.
that the Philippine government will always be ready to protect and assist our O F Ws wherever we may be. And the context of the Chief of Staff's statement was merely to, uh, per-, was merely to relay to the public that the Northern Luzon Command, as an integral part of the armed forces, is ready to assist our O F Ws.
Walang masama sa pagpapalakas ng ating depensa. Pero dapat nating itanong kung ang deal na ito ay tunay na para sa seguridad ng Pilipinas o para sa strategic interests ng ibang bansa. Ayon sa MaxDefense Blog, may mga paraan upang palakasin natin ang ating depensa nang hindi tayo nagiging sobrang dependent sa iisang bansa. Sabi nga sa isang lumang kasabihan, kapag may malaking labanan, ang pinakamalalakas na bansa ang naguutos. Pero ang maliliit ang unang nadudurog. Sa puntong ito, tayo ba ay mas nagiging independent? O tayo ay unti-unting nagiging battleground ng isang mas malaking giyera? Ano sa tingin nyo? Dapat bang ituloy ng Pilipinas ang F sixteen deal bilang unang hakbang patungo sa F thirty-five? O mas magandang pag-isipan muna natin ang iba pang mas practical na option? I-comment nyo ang inyong opinion sa baba at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas malalim pang diskusyon sa mga isyung hindi pinapansin ng mainstream media.